O, dali, video yan, video, video. Puta ka na, ayan ang mga.
Ay!
Nagpunasan kami ng icing sa cake! Ah!
Ah! Ah!
Wawa ako. O, dali ang mga mukha, ang mga mukha. O,
Ay,
ang mga mukha. Si Kuya AJ. Ares, harap ka, harap, harap ka, dali. Si Ares. Si Jay. Si Ate. Ares naman eh. Si Balweg. Ako. Si Onin.
Putang ina mo!
Lord, eh, walang kaano-ano sa mukha. Ang asawa ko.
Wala na. Tanggal ko na.
Nasir! Ala na, nabura na. Ayun na, naghuhugas sila ng mukha. Buisit! Ang dami ng akin, nakakainis! Bye-bye! Ito ang birthday girl!
Birthday, wala.
Oh, birthday girl! Oh, birthday girl. Ang mga tropa ko, puro icing sa mukha. Ako din. Bye-bye! Oh, si Kuteng.
Tagay, oh.
Bye-bye!
Bye-bye, tagay ko.
Bye-bye!